Diri ta, guys, sa downtown. Ayan ang traffic na. Rush hour naman ko, guys. So moadto ta sa Secretary of State. Kay mukuha ta og kanang ano, guys. Oh. <clears throat> Mukuha ta og kanang special power of attorney. Murag wala ni gana ang lights nila diha. Diretso na lang ta. So nara diri, guys. Diri mo sulod ta diri ah. Ah, murag ano to? Turn left ta diri ah. Complicated kaayo ni, guys, ba. Diri sa downtown, very complicated. Maong ano, tanagsara ko diri mo ari unless it's very important. Yan, di na ito makita. Diri. Murag daghang pulis ron. Daghan yata pulis. Mo turn right. Oh, bawal daw mo turn right diri ah.
Kung mag-amping ta diri, guys. Kay daghang mga ano diri ba, one way. Daghang mga one way, one way. Eh, kapila na ko diri gi ano ana nakaagi ko sa mga maling way ba, so sinyasan ko sa ubang driver nga mali akong giagian. Nya daghan kay mga pulis diri o nara pulis na pud ni. Naa man gud ta sa downtown, guys, naa diri ang mga action. So ang Secretary of State naa na diya sa unahan. Mali na ito akong nakita ganiha. So naa ra diri kada, guys. Diri ta magkuha og SPA, Special Power of Attorney. So apostille ang tawag na nila, apostille. So mao na nga building, guys, o dako na siya nga building. So mangita lang tag parkingan diri ah. Akong gihimong ano kasulatan, gikopya ko ra to sa mga website. So diri ta mag-park, guys. Ano to, magbayad ba ta? Tanaw nato naa ba tay coins. No, ang importante naa tay coins per me, labi nag moari ta mga ani kay maghulog ta nag coins ba. So require permit. So I think magbayad ta. We'll see. Ang uban ani mo gana, ang uban dili mo gana.
So, diri na ta, guys. Actually, nakalimot ko unsang floor to. Pero, check lang nato. Tanaw nato sa directory. So, ang Secretary of State, guys, naa sa 5th floor. So, 5th floor ta. Room 513. Dari na ta, guys. Naa lang diri sa right side. I've been here actually many times, guys. I think that this is it. Pangitaon lang nato ang 513. 511. One more. Ayan na, guys, nakuha na natin ang ating apostille. Ito yung para sa ating special power of attorney. Kailangan merong tatak ng apostille. Apostille, apostille. So, ang bayad lang nito, guys, is $10 and then sila na rin ang nag-notary. Ninotary na nila. Kasi normally, pupunta ako sa ibang location para magpa-notary. So, dito na lang ako nagpa-notary kasi pwede naman pala. So, $10 sa apostille and then $5 sa notary. Yun lang, guys. So, tapos na tayo dito, guys. Ngayon, i-FedEx na natin to para mapadala na sa Pilipinas. Dahil wala ako doon, so yung kapatid ko or yung nanay ko ang bali special power of attorney para maasikaso nila yung deed of sale saka yung title na rin, pero matagal-tagal yon. So kailangan muna nilang asikasuhin yung deed of sale. Alright. Let's go now, guys.
Nagputput yung mama. Kasi di ko masyadong makita sa likod. So dito guys, mga tao dito, gumagamit lang yan ng, nagho-honk lang yan sila kapag kailangan talaga. So ngayon, punta na tayo ng FedEx para ma-email na natin. Mahal pa naman ang bayad ng FedEx. Pero kailangan natin guys para malakad na yung aking deed of sale sa lupa na binili ko. So ito yung downtown, maraming pasikot-sikot dito. Saka dito kailangan mag-watch ka talaga kasi ang daming pulis. Saka maraming one way dito. Kaya bihira akong napunta ng downtown unless may mga documents akong kailangan puntahan. At saka pag pumupunta rin kami ng city market, so yan lang yung time na nakakapunta kami dito sa ano, downtown. <clears throat> Other than that, hindi kami pupunta dito guys. Kasi very complicated. Saka mahirap kasi maghanap ng parking spot dito. Marami na rin na-improve dito guys, kasi dati dito noon mga ano, mga lumang building halos. So marami pa rin mga lumang building na nire-renovate lang nila. So yung lupa ko pala na binili guys, sa ano yun? Sa province namin sa Davao. Kasi nung umuwi ako, nalimutan ko siyang i-process eh. Pero na-paid off ko na. Bago ko lang na-paid off. Maliit lang yan guys, pero mabuti na rin kaysa wala, di ba? Para kahit papano, kung wala na tayo, meron tayong maiiwan sa ating mga minamahal. Para hindi rin sila maghirap. Kasi mahirap kaya sa atin, lalo na pag wala kang bahay.
Mangungupahan ka forever. Maliit lang yung pinatayo ko, pero at least sa amin na yun. Okay, thank you guys for watching. Dito na tayo sa highway. Hindi ako masyadong dumadaan dito na route. Minsan sumusunod lang ako kung saan ako i-guide ng i-ano ng ano ko, GPS, kung saan ako dalhin. Yun lang din ang sinusundan ko. Kasi minsan kaya sumusunod ako sa GPS kasi minsan pag gumagawa ako ng sarili kong way, yun pala merong accident doon o kaya merong construction. Pero kahit alam ko na yung area, guys, nag-GPS pa rin ako just in case. Kasi minsan may mga, yung sa dinadaanan ko, may mga construction o kaya may accident. So at least pag may GPS ka, ready na siya. Kung halimbawa mag-turn ka, kung saan man ang gusto mong mag-turn, mag-exit, at least iga-guide ka pa rin sa ano, next exit mo. <clears throat> Kaya kahit alam ko kung saan yung pupuntahan ko, naka-GPS pa rin ako. So ito, kaya dito ako dinala, guys, kasi pupunta ako ng FedEx. May ida-drop lang tayo. So tulad niya, nalimutan ko na may pupuntahan pala ako FedEx. Ang init kaya ngayon dito, guys, grabe. Feel ko nasa Pilipinas pa rin ako. Ano dito eh, 100 degree Fahrenheit. Super init. Fahrenheit yung gamit dito. Ewan ko sa Celsius mag ilan yun. Anyway, mainit ngayon dito, sobra.
Kaya maganda yung meron kayong bottle water, yung lagayan ng water, tapos lagyan niyo lang ng ice. O kaya maglagay kayo ng cooler sa car niyo. Meron akong cooler pero ano, hindi siya masyadong nagki-keep ng cool. So, bibili ako ng mas magandang cooler. Kasi lalo na ngayong mainit, grabe. Dapat may water ka talaga. May water ka lagi. <clears throat> Na may maraming ice. May bagong open o Chicken and Pickle. Parang kainan siya. Okay, mag-tour na tayo dito soon. Marami ng car ngayon kasi rush hour na, guys. Hanggang alas, ano yan, 5 or 6, mga ganun. Yung rush hour nila. Mga 7, wala na yan. Mostly, mangilan-ngilan na lang. May fountain dyan sa unahan, oh. Ang ganda.
Kung sa atin pa yan, marami ng batang naglalaro, di ba? Dito wala yan masyado. Okay, thank you guys for watching. Dito tayo sa north. Dito sa area namin, guys, sa Missouri, dito maraming mga puno. Very greenery. Wow, traffic kasi merong ano, yung road nila, ano, may ginagawang construction ata. Kaya medyo mabagal. O, di ba, tingnan nyo guys, ang ganda ng view dito. Kung mahilig kayo sa nature. Ako, mahilig ako sa nature eh. Kaya gusto ko dito sa Missouri side, sa north side. Kasi ano, para ka lang nasa province din. Yung mga puno na yan guys, sa likuran yan, yung iba niyan may mga bahay-bahay din. Hindi lang makikita kasi natatabunan siya ng mga puno. Sinasadya nila yan minsan dahil yung iba gusto ng privacy, yung iba naman, ay yung state naman, gusto na natural looking. Kaya itong nasa gitna, yung mga damo dyan dito sa left side, minsan hinahayaan lang yan eh. Kasi para maging natural looking. Pero minsan sobrang haba na, sabi ng partner ko, hindi na yan natural looking, kundi tinatamad lang yung mga nagmomo daw. <laughs> Kasi minsan sobrang haba na eh. Pero dito talaga guys, yung mga puno na yan, yung mga wild na ano, kini-keep talaga nila yan para maging natural looking. Kahit sa Kansas, ganun din. So, pinipreserve nila yung mga Puno dito. Okay, malapit na tayo sa FedEx. Dito, guys, kailangan marunong talaga tayo mag-drive. Kasi kung hindi, aasa lang tayo sa partner natin. Sa ating partner. Eh kung busy rin sila, pagod na sa work, di mo na mapuntahan yung gusto mo, di mo na maasikaso yung dapat mo asikasuhin. Saka wala dito masyadong mga pampasaherong mga jeep o mga ganyan. Wala. Meron man mga siguro mag-Uber ka, taxi. Pero mahal yun. Kaya dito kahit kakarag-karag na yung sasakyan mo, okay lang yun basta meron kang sasakyan. Yun ang importante. Dito na tayo sa Gladstone. Gladstone tawag dito. Mga road dito, inaasikaso nila bago mag-winter. Okay, dito na yung FedEx. Ayan, nakikita niyo na. Dito lang sa right side. Dito lang, guys. Dito ako nagpapadala ng mga mail. Park lang tayo. Pina-copy ko muna yung ano, guys, yung apostille para meron akong record. Tingnan natin magkano yung charge. Ayan guys, na-email ko na yung ating special power of attorney. At ang cost ng ano guys, ng binayaran ko sa FedEx is $172. Ano lang yun ah, tatlong paper lang yun. Ganon kamahal. Ganon kamahal magpadala ng documents sa FedEx. Anyway, hopefully ma-receive nila. Yun lang, guys. And thank you. Uwi na tayo kasi sobrang init.